Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang masaya nga daw po si Jayson Tatum sa pagkuha ng Boston Celtics kay Jrue Holiday. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinabi ng mga superstar ng Los Angeles Lakers sa ginawang media day ng kanilang kupunan. Marami nga mga katrops, ang natuwa at nabigla matapos makuha ng Boston Celtics si Holiday sa pamamagitan ng pag-trade nila kina Malcolm Brogdon at Robert Williams. Kaya dahil nga dyan ay nakabuo na nga sila ngayon ng isang bago at mas legit na starting lineup na babuuin na nina Holiday, Jaylen Brown, Jayson Tatum, Kristaps Porzingis at si Al Horford. And speaking of Jayson Tatum mga katrops, maging siya nga ay natuwa rin naman sa ginawang move ng Celtics na pagkuha nila kay Holiday gayong mas upgraded nga daw ito na Marcus Smart pagdating sa opensa at depensa. Kaya sigurado nga na malaki ang maitutulong at magiging impact nito sa kanilang magiging kampanya sa darating na season. Habang dumako naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinabi ng mga superstar ng Los Angeles Lakers sa ginawang media day ng kanilang kupunan. Gaya ng ibang mga team sa NBA ngayong araw rin naman nga ginanap ang media day ng Los Angeles Lakers. At dito nga ay sinabi ng lahat ng kanilang mga players especially ng kanilang mga superstar kung ano ang kanilang mga inaasahang mangyayari sa kanilang team sa darating na season. Ayun nga sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Darvin Ham, sa ngayon nga daw po ang komportable na siya bilang coach ng Lakers sadyang hindi pa rin nga siya satisfied lalo pat gutom na gutom nga sila na makakuha ng titulo. Ayun rin naman nga mga katrops, sa naging pahayag dito ni LeBron James, napaka-optimistic nga daw po siya ngayon sa kakayahan ng bagong lineup ngayon ng Lakers lalo pat meron na rin naman nga silang chemistry sa pagpapanatili nila sa kanilang mga core players. Inaalay rin naman nga daw po niya ang kanyang magiging ika-21st season sa NBA sa kanyang anak na si Bronny James. Ayun rin naman nga sa naging pahayag ni Anthony Davis, masayang masaya nga daw po siya sa mga kinuhang bagong player ng Lakers ngayong offseason lalong-lalo na kay Christian Wood. Pinangako rin naman nga nito na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapaglaro ng 82 games sa regular season. Sinabi rin naman nga ni D'Angelo Russell na masaya nga daw siya sa pagsabi na siya pa rin ang starting point guard ng Lakers kaya gagawin nga niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makapag-ambag ng malaki. Ibinulgar rin naman nga ni Rui Hachimura na nagpapasalamat nga siya kina Coach Phil Handy at LeBron James sa pagsama sa kanya sa pag-workout ngayong off-season.
Kaya sinisigurado nga niya na mag-i-improve pang lalo ang kanyang laro. Sa parte rin naman nga ni Austin Reaves, matapos nga ang matagumpay nilang kampanya last season ay kampyonato na nga talaga ang kanilang target na makuha sa darating na season gamit ang kanilang gagamiting bagong lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.